Napaka-cute niya tingnan. Ang liit lang pala niya. Akala ko malaki.
I can take you anywhere, I could take you home.
Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating gagawin ngayon ay mag-unboxing tayo ng ating mixer para sa ating karaoke. Ito siya, naka-carton siya. Ito na guys, atin itong bubuksan. Ayan yung kanyang laman. So may dalawang microphone, meron ding optical na cable, may pang-audio din at saka charger. Kompleto siya. Adapter ito para sa charger. Ah, maliit lang pala siya. Akala ko malaki. This one. <clears throat> Ayan siya. Napaka-cute niya tingnan. Ang liit lang pala niya. Akala ko malaki. Ah, sa likuran din naman pala is mayroong antenna. Okay. Dito yung optical. Ito yung optical in at saka optical out. Ito yung ating gagamitin kaya ito yung aking in order kasi para siya sa sound box. Kasi yung ay sound box. Para siya sa aking karaoke kasi gamit ko is sound bar. So para mai-connect natin dito yung ating sound bar. Hindi tayo mahihirapan. Ito naman dalawang wireless na microphone. So itong dalawang wireless na microphone, atin itong titingnan. Bubuksan natin. Ayan, dalawang battery siya. Kailangan ng yung normal na laki ng battery, double A. Mamaya ay atin yung lalagyan para i-try natin mag karaoke. Kung maganda ba ang kanyang kalalabasan. So tara na, set up na natin ito sa ating TV. So yun guys, nakita nyo yung ating mixer. Ito yung ating gamit. In order ko lang siya sa Amazon. Hindi naman siya gaanong kamahalan. So let's go, atin na itong ikabit. So ngayon ay atin ang ikabit ang ating mixer dito, yung ating soundbar at saka yung TV. So ito yung aking soundbar and ito yung aking TV. Sa likuran ng TV nga pala guys, dito sa Smart TV ko ay mayroon doong optical. So doon nyo na lang ilagay. Hindi ko maipapakita sa inyo kasi nasa likuran at nahihirapan ako, medyo masikip yung <laughs> hindi makuha ng video. Pero itry ko kung makuha ko mamaya pag maikabit ko na, okay? So this is it, ikabit ko na.
Ayun, naikabit ko na doon sa likuran ng ating TV ang ating optical. So, ito yung isang dulo ng ating optical. Dito natin siya ilagay sa in. Tandaan nyo guys, sa optical in natin siya ilagay. Alam nyo ba na napakatagal ko nang naghahanap kung anong paraan para makapag-video okay ako dito sa aking smart TV. So, ito nakita ko sa Amazon kaya sabi ko i-try ko muna. And then, ito yung ating optical naman na isa. Itong isang optical natin ay dito sa ating soundbar. Nakakabit din. Ipapakita ko mamaya. So, dito natin siya ilagay sa optical out. Para hindi kayo malilito. Sa ibang TV na napapanood ko is kailangan pang i-ano yung anong tawag nito, yung settings niya sa TV para gumana ito. Pero yung sa akin, titingnan ko kung may i-adjust ba tayo nito or wala, kung dire-diretso ba. So ito siya ay para sa ating power ng ating mixer. Sana ay gumana ito guys. Para naman mayroon na tayong makaraoke. So ayan, kinabit ko lang siya. And then ikabit natin siya dito sa, dito natin siya ikabit. Ayan. Sana ba yun? Nalilito ako sa kable. Ang daming kable. Ayan, nakakabit na siya. Ngayon, ito ay isasaksak natin sa saksakan. Ito. So, ang daming kabel ko dito. Ang dami kong kable dito, guys. Dito ko siya isasaksak. Tapos, i-on ko siya. Ngayon ay i-on natin yung ating power. So, ito na. Ipapakita ko sa inyo yung likuran ng aking TV ng optical. So, ayan guys, nakikita nyo itong kable na ito. Itong kable na ito na maliit na itim, yan yung sa ating optical dito. Papunta ito dito sa ating mixer. Nakita nyo naman kanina nung pagkabit ko. And then, yung aking soundbar, wait.
Yung sa likuran ng aking soundbar, ayan. Ayan ito. And then meron siyang HDMI dito, pero hindi ako gumamit ng HDMI, kundi ito lang na optical na gamit ko sa aking soundbar. So nakakabit na yan doon sa ating mixer. Nakakabit na yan dito sa ating mixer sa may out. Ngayon ay i-on na natin yung ating TV. Open ko yung aking TV at saka yung aking soundbar. Ayan na, naka-on na yung ating karaoke. Maganda yung kanyang sound. So, i-try natin yung microphone kung gagana. On lang natin yung ating mic. And then dito, adjust natin. Sound, mic, test, sound. Sound, sound. Okay naman yung kanyang microphone. Ayan, yung dalawa ay gumagana.
Hanggang dito na lang ang aking video and see you next video, guys. Please don't forget to subscribe my channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Leave a comment and please share na din. Thank you again and have a nice day. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!